Iba pa siguro yung uh, bali-balita na nagpondo rin etong taga Ilocos Sur na dating na dating gobernador. Uh, iba pa yon dito sa sa inilahad nga ni Mayor Isko Moreno na meron daw dating politiko diyan sa Manila mismo, ah, uh, isang abogado or abogado, parang dalawang tinutukoy dito, yung isa kasi nag-react na, yung isa dumedepensa na sa sarili, yung abogado na maliit na si Gasolito, uh, uh, nagre-react na siya ngayon, dumidepensa na. Posibleng nagpondo daw itong mga ito. Ulitan natin ha, dating politiko, abogado, merong Filipino-Chinese na funder, o ayan. Hmm. Yan ang nagbayad doon sa mga doon sa mga nanunog, doon sa mga nanakit at nanira ng mga um, kung ano-ano na madaanan nila sa kalsada papuntang Mendiola. At siguro ay obvious na rin, kitang-kita po etong si si Gasolito. Si Gasolito po ay kasama, siya, mukhang siya yung namuno doon sa mga naglakad papuntang Mendiola na galing sa uh, Gate four ng Camp Aguinaldo. Yan po ang nakikita sa mga videos ngayon. So kung nakikita nyo rin, um, medyo mahirap depensahan yung ganito eh. Sa, sa lagay na makita si, si Gasolito kasama yung mga grupo na nanunog, at ang sinasabi nga na itong si Gasolito, kuno ay nagulat na lang sila bakit nakasunod na daw yung mga nakabonet, mga nakaitim, at may dala-dalang backpack, may dala-dalang kung ano-ano, may mga dalang lighter. Mantakin nyo ha, yung lighter daw ay para sa uh, candle vigil. Isang dating politiko at isang abogado ang posibleng nagpondo sa tensyong sumiklab sa Ayala Bridge sa gitna ng kilos protesta nitong linggo. Yan po ay yan po ay mukhang pinaiimbestigahan na ngayon ni Mayor Isko Moreno. At kung lumabas ang pangalan ng isang Gasolito at yung si Vic Rodriguez, nako, hindi na po nakakapagtaka yan. Dahil unang-una, sila lang naman talaga ang, ang, ang gustong pabagsakin. Sila po yung grupo na gustong bumaba si P B B M para nga naman ligtas sila sa kanilang mga kawalang hiyaan at yung iba pang nasa paligid nga ng mga Duterte. At ang gusto nila syempre ay iluklok etong si Sara Duterte na kung tutuusin, napakalayo, 'di ba? Wala sa hinuha ng mga kababayan nating matitino na tayo ay pamumunuan ng isang katulad ni Sara Duterte na matindi ang saltik.